Ang totoong padre de pamilya, hindi kinukwenta ang binibigay sa pamilya, kundi mas inaalala kung paano maging mabuting asawa at ama. Para sa mga ama ng tahanan, huwag ugaliin na sumbatan ang inyong mga asawa. Lalo kung nakikita nyo naman na inaalagaan at maayos ang inyong mga anak. Ang pera pwede mo pang kitain, pero yung masasakit na salita na yung binitawan, tatatak na yan sa isip at puso ng taong sinasabihan mo. Hindi man nakakapagpasok ng pera ang inyong mga asawa, pero pagod din yan sa pag-aaruga sa mga anak niyo. Naisip mo ba na binitawan niya ang buhay sa labas para ikulong ang sarili sa apat na sulok ng bahay? Ang mga asawa niyong babae, 24 oras siyang nagtatrabaho, walang sweldo, walang day off. Hindi porket kayo ang nagpapasok ng pera sa pamilya niyo ay may karapatan na kayong saktan ang inyong mga asawa. Dahil ang pinaka nakakapagod na trabaho sa lahat, wala ka nang ang sweldo, paulit-ulit pa ginagawa mo tapos di ka pa ma-appreciate ng partner mo. Madaling magtiis sa hirap pero ang mabilis makapagpasuko ay ang maling pagtrato. Mahalin nyo at tratuhin ng tama ang mga partner nyo dahil baka isang araw magising ka na lang na wala na sila. Tandaan mo, bago yan bibitaw, magtitiis mo na yan. Pero pag yan natauhan, wala ka nang babalikan.